Ayun guys. Hi. Hi. Hi guys.
Hi guys.
Ligo kami guys sa dagat. Yan. Tara na. Maligo na tayo. Hi. <laughs> Ah, linaw. Ay! Mira, Mira. Hi. Hi. Happy ka naman?
Dali na.
Happy ka? Happy ka? Happy? Eh, <laughs> dinidilaan ng ano, maalat. Masarap ang alat. Sarap. Baliw. Happy ka, nak? Happy? Ayan.
Habang naliligo nga kami ay may napansin kaming mga tao na nagkukumpulan, di kalayuan sa pwesto namin.
May nakita kami pukot doon sa banda ron. Pupuntahan namin. Bibili kami ng isda. Ayan, sakto. Malapit na yung ano, buya. Pinakagitna nung dumating kami. Ito yung paraan ng pangingisda dito sa amin na tinatawag nilang pukot. Ayan, may naghihila doon sa magkabilang dulo ng lambat. Ang lalaki ng lumahan. Ayun, may isda nakasabit, oh. Ayun.
Dandahan lang, hindi paspasan yan. Wala pa rin, sabaw.
Ayun si Miro.
Hindi pa tatanggal yan? Ayan. Gusto mo yung milk? Sarap milk mo? Sarap? <laughs> Ay, may pusit. <laughs> May pusit oh. Pusit. Ito na, yung pinakagitna.
Itong matambaka.
Ang daming huli ni Kuya.
Ayun ba, mami? Oh, may puset. Tita, may video mo dali.
May pusit.
Puset o sa labay? Parang sa labay. Yan, yan. Dumugo na siya.
Ay, pusit nga. Ayan oh. Hindi pala siya masyadong makikita sa ano, no?
Oo, sa tubig.
Sa tubig.
Kanina nakita ko, akala ko sa labay.
Ayun.
Ay! Ayun, nakalabas!
May nakalabas sa pusit. <laughs> Hindi mo na mahuhuli talaga yan.
Tingnan mo, be.
Ayan.
Wala yung pusit, mami.
Ayan. Ito na yung pinakabulsa. Ito namumula sa loob. Galing na namumula.
Buko-buko naman.
Maya. May pusit eh. Kita ko yung pusit. May pusit kami doon oh.
Kinukuha niya. Oh, dami natalo sa isda. Ay, sa dagat. Talo sa dagat oh. Dami. Madilis pala.
Ano yun, te? Hindi pa, bagong daan lang?
Hindi, dilis. Hindi kasya doon sa ano, labas mo sa butas.
Ah, hindi pa ma. Dami, ano?
Ay, mga ano, baga-baga. Baga-baga. Maliliit na baga-baga pala yun.
Bili ka, mami, ng maliliit na isda.
Kala ko manitis.
Ah. Kuha tayo maliliit. Gaano may maliliit? Ah, may botete. Oh. Sayang ang isda, liliit tayo.
Ay. Manitis. Hindi po, baga-baga.
Sarap na yun. Special na isda yan. Kaya may, ano.
Baga-baga.
Ay, patay.
Okay, pakuha ka na. Ayan na.
At ito nga yung nabili ng kapatid ko sa halagang 100 pesos.